Magkano ang pulong niyo?
Tsaka, binawasan mo yata.
Magkano ang pulong ninyo?
Sakto yata.
Magkano ang pulong niyo?
Walo.
Ako na yun, pangako yung kalahati. Kita niyo yan? Walang kalaha-kalahati. Kanya lahat.
Bakit gaya rin ko na?
Sayang-saya naman ng buntis. Pahimas muna ako. Uy.
Pwede na din eh.
Ang hirap na rin. Ba't nga nang tumalon?
Bob, binabawasan mo hirap ko. Yan nga eh.
Pero kung tutuusin,
Boss, pero kung tatanong, hindi ko talaga pagbibili yan.
mas gusto talaga namin ibenta ng...
Wala kayo, boss. Kami, madam, ang nag-usap nung paalis kayo noon.
Huwag ka. Pag sabi sa akin, ay, oo, kukuhanin na. Napresyuhan ko na.
<laughs>
Oh, ako na nagpresyo talaga at nang mabenta.
Napresyuhan ko na.
Oh, sige.
Napresyuhan ko na.
Dahil pagka
May asa ko gano'n. Ang asa ko nung tita yung blue.
Malaki. Hindi meron akong puguan.
malaki.
Pero hindi ka to.
Oh, bago.
Oo, hindi, bago.
Kami nalpasan na rin bata ka rin isang araw.
Sa?
Luto pala. May lagunos na.
Sa kayo nakakuha pa ng baboy?
Gana pa ulit. Ngayon kinukuha sa talumpok, ay ngayon humigpit. Dahil yung aming kinukunan ni nakawan.
Naku. Eh baka mga tao din.
Naging ngayon ng checkpoint, ng animal checkpoint.
Baka tao din nila.
Wala man permit. Wala man tao, ang bahay malayo sa kanila.
Ay,
Bago mga kapitbahay, hindi pa ata magkaka sundo.
magkakasunod.
So, ayun guys.
Ay, ba't dadayo ka tita taga ba?
Kukuhanin na.
Dadayo ka taga Sampaga ng pagnanakaw sa talumpok? Oh.
Ay, wag ka. Bakit yung aking kambing? Ilan yung ninakaw dyan?
Nanakawan ka pa dito?
Oo, hindi. Dati naman kasi wala pa kaming bahay dito.
Wala pa nga, no? Wala pa.
Din pa kami nakatira bago, ayan ang ano.
Hindi po ako nadaan din eh. Ako'y takot na takot sa ahas. Ay ngayon, malinis na eh.
Malinis na.
Ay ako'y nadala daw nung tapong ng aso. Ako'y nakangkam doon.
Hindi ka nagpa-flash?
Babalik ako, nag-resign na kahapon. Ay ipapasok ko sa sasakyan ng tiyahin. Baka gold itaas ang akin. Binigay ko na rin sa akin. Pinsan ko yung nagdi-deliver sa iyo.
Oo nga.
Bay, minsan buwan niya na ako nasa AJNP sa bawal. Natawag pa sa akin kung sino-sino.
Pero taga dito yon. Taga dito ka sa Sampaga?
Hindi, taga pere ako.
Ah, taga Perry. Ah, kaya pala. Taga pala taga Perry, puro lechonan doon. Bago pa Pasko. Ba't nga ba't doon sa inyo? Eh, puro lechonan.
Di yung gawa ng matandang Milos. Di yung mga anak niya.
Taga doon yun mismo.
Oh.
Ito guys, ang baboy. Usong-usong nga lechon. Eh, sabi ko nga dito, ipapalechon natin yung isa. Hindi na makakain yan, hindi ako kakain yan.
Wala.
Hindi daw siya kakain. Gawa, nagkatay kami dati ng isang, yung kapatid na rin, kinatay namin dati.
Ay, mas pagka yung pansariling kain, yung magaling pa puti. Eh, taba naman na yan.
Hindi. Wala nga taba. Puro nga laman.
Nakaka, ano din, hinayang maglitsyo ng malaki.
Kaya, parang maya pa, ano.
Ewan ko dyan, iba daw ang lasa. Sabi ko, kasarap-sarap nga.
Ay, pagka hindi sanay.
Iba yung binili talaga, ibang lasa pag
Pero kung ako tatanungin din, sa puti din ay. Ewan ko, matanaw pa rin.
Meron ining pasuyo nga muna ng isa, ng dalawang sako doon.
Saka ba, ma'am, makakahingi ng konting tali para
Oo. Tsaka straw, bigyan mo ng straw mga 10 metro.
ang monster ng haba naman niya. <laughs> Baka pati yung magdadala nakatali na.
<laughs>
Magaling na lahat, hindi pa nakain.
Tama-tama. Ano, papakainin ko pag ako hindi na?
Huwag na, mamaya na, dito na, pag-uhulihin ko na. Hindi nalalapit yan din pag napakain na. Oo.
Kukuha lang ako ng ano. Bibihis lang ako para makapapakain natin.
Sige, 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 sige. Oh.
Yeah, dyan.
Makaano.
Kainin muna natin yung baboy. At nang madaling mahuli. Kainin natin ang baboy. Na madali.
Saan yan?
Ako kasi nagba-vlog. Hindi makikita ka sa aking vlog. Ha? Ha?
Yeah. Wala. Okay, kaya nila eh.
Hindi ka kainan.
Baka tumaba ko yung pagkano. Sige lang. Yes, ako.
Mo. Malakas. Kukunin na lahat.
Ito, toto. Bye.
Kasi kinuha na ang pig. Ay, bubutasan mo pa, hindi na. Baka hindi makahinga.
Naiyak ang cake.
Okay, lapit lang.
Nakain mo ga? Nakain mo putik. <laughs>
Ubusan lang ito. Hindi siya ako.
Next. Boss, napakain pa.
Kaya madaya kayo, lalayo ka pa rin.
Hindi, lagyan pa kayo. Wala yung buntot.
At doon.
Tamo, baby, ito yung pig dali.
Ayaw pumaling.
Kabilaan mo yung lagay mo yun doon.
Wala na. Paalam na, uling kain mo na dito.
Ang lakas.
Ano yung ililitsyon? Wala, babay na ikaw sa pig.
Wala na, boss. Ayos na. Hindi na.
Ano, hindi sanay maisa ko? Putik, sino kayang sanay maisa ko? <laughs> Kahit sino. Hindi ko na ilalagay yung mga biik na bago.
Dapat boss, pinakoploringan mo na yan.
Oo nga, boss.
Masisira yan. Dahil aaraw-alin niya na yan.
Patapos na yung ano, pag nakatapos magtalas dun sa bahay.
Walang maluwag ata yun.
Patay pa.
Ilan na ang maglilitsyon doon sa inyo? Parang sa pere, walang hindi marunong eh, ano. Lahat marunong maglitsyon.
Ha? Pangunahing hanap buhay yan, boss.
Bago pag pumatak na nga ang ganyang papasko. Dapat pala pinaghahanda kita ng ganyan, ano.
Oo, boss, walang problema.
Ano?
Oo.
Eh, ayaw ni misis ito, magagawin kong inahin yan. Ay, binagbili. O ba? Sabi ko, bibili tayo ng maganda-ganda uli.
Kaya pinatawag ko yung aking pinsan dito at gaano ko yung nagde-deliver sa'yo. Kita ko na yan, hindi na ako nainig. Wala pa naman.
Saka ka nagtrabaho nitong huli at nag-resign ka na.
AJNP ba? One plus one kami sa kasal eh.
Ayaw mo na pala.
Ipit ko na kami dinadialysis. Hindi ako din nagkakaalaga.
Asil, asil! Asil! Naku, natumba pa. So, ayan guys, ang native natin. Dalawa. So, kasi nga, di ba, Pasko. Ito yung inahin niyan. Yan yung nanay nung dalawang yan. So, ito ang naging epekto ng kanilang pagtigil sa kulungan. Ayan. Inaman din ang pagkakadumi. Eh, ating papasimentohan at ng maganda-ganda. Mahaba yan! Abot yan dito. Ay, abot nga yata yan. Hindi ko din sigurado. Buhatin mo na yung baboy papunta dyan.
So yan ang ating, tapos ito yung inahin natin na may natitira pang walong biik. Yan. Walong biik yan.
Mama rin.
Hindi pa nakain itong mga baboy.
Hindi ba panlasa eh.
Grabe din ang ipinayat ng inahin. Walo kasi ang nadede. Ayun. Ayun ang mga biik.
Ano nakabili sa buntot sa dulo?
Ano? Lupa. Oo, naiipon. Yan.
Hindi malaki, hindi mabigat eh. Kapatay ka. Oo. Ay, lalakas pa, pare. Ano ko ba iba? Yung basa niya.
Binabasa daw para kumalma ang baboy.
Ano eh? Sasakal yan.
Ano yun? Diretso-litso nyo na mamaya o itatago nyo muna doon? So, kulang kayo sa baboy panigurado pagdating ng anong yan.
Maliliit na. Tayo. Yung una sa ako, oh. Huwag. Saan na rin? Kaya mo na isa. Sige. Ano nga?
Ngayon ako guys, nakita ng nabili ng native na ganyan-ganyan. Liliguan daw.
Wala po kayo basa ko.
Liliguan para hindi mamatay sa init dun sa loob ng sako. Pero malapit lang naman sila. So from Sampaga to Barangay Ferry lang naman. Mga 5, less than 5 kilometers. Ayun, doon nila ikakarga yung ano. Yun yung motor nila. Isa sila ng ano, karga ng baboy. Ayun. Kailangan basang-basa. Ayun, nakalabas na yata ang uso. Magdudumi ang jacket.
Hugasan ko para hindi masyado madumi.
Oo.
Toy! Payag. Lagay mo muna to.
Gikarga mo muna, bro.
Hindi. Baka tayo hindi makalabas din.
Hindi.
Wala ko binigay na kay Kita.
Hahantingin naman kita sa ferry eh. Kukuhanin ko yung litson na yan.
Pupunta pa ako.
<laughs> Nililiguan pala guys para hindi madumi pag kinarga. So mas maganda din na ano no, sementado para hindi nagkakaganyan. Galit na ang biik.
Pagkalawak mo, mabait ka.
Iyak-iyakan lang.
Sa ako na.
Basic. Oh, bibitbit ng bigas ah. Tingnan natin kung paano. So, paano nila itatali yung ano. Pagaganda pa naman ang motor. Dini boss, dini. Ayan. Yan. Yan. Bilangin daw natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. <laughs> Oo, thank you po. Yeah. Saan yung nilagay?
Wala naman ako makakapag ako lahat ng ako nag-alaga. Pag-alaga lang. Ito na eh. Ah, magagawa. Ito na eh. Tibay naman ang click. Hindi na isa, hindi na isa. Tatali na santol eh. Malapit naman, hindi pa nalaglag din eh. Sabi ko, tige isang di pa. Malayo na. Kaya hindi mo yung mga papakain ng ganun ba talaga? Kailan ang baboy mo dyan, ano? Makapal. May mga order na. Magkano pala pag nagpalit sa inyo? Ano baboy?
Nandiyan mo pa sa ito.
Kaya yung baboy.
Labor, 3,000 ko. Karne ka lang eh.
Ah, yung ito may isa doon sa kulungan, inahin doon.
Malaki, dagdag. Ah, malaki yan.
Sabi ko, magpalit ano?
Oo, eh, ang tuling naman amin. Saan, sarsa.
Oo.
Ah, oo.
Okay.
Wala, dito kami bago kami.
Boss, ay, taga.
Parin, nahawakan ko nga lang.
Nagtatrabaho si JMP, kada rin siya ng asawa.
Ay, kulay pink ka.
Babae.
<laughs> Oh. Meron pa akong mga kilala pala din yung native.
Tapos,
Itatanong ko sa akin ina, dahil ang akin ay ano eh, inaalok na sa akin na bilhin ko daw at akin gawin.
Kaya yung ganun mo baka payat, hindi ko naman.
Hindi, titingnan ko.
Eh, boss, may nabila ka nun, magkatag sa akin.
Pasasa ko nga yan sa pakain. Sabi ko nga iinahinin ko. Abay, nailang ka. Wala ka ng baboy ha. Ano wala ng baboy? Sabi ko bakit? Ay, kukuhanin na yun. Kukuhanin na yun. Basta yung nasa presko.
Doon ako na makikita na sabihin ng presyo. Naglalambot, makakatag mo.
Ako po, napakatigas. Matigas pa sa paborita.
Ayos lang, boss. Mahirap. Sabi lang bilang mamimili.
Oo, nandun na ka lang, boss.
May dilata. Wala.
Wala, hindi ka na dehado dyan. Talagang hindi naman ako nagbenta sa'yo ng payat.
Ay, boss. Ayos lang.
Isa.
Tuloy na na. Hindi na nagalaw.
Oo, ingat kayo, ingat kayo. Salamat sa inyo, salamat. Yun. Nakakatayo ng ano, 8,000 sa dalawang biik natin. Actually, hindi na biik yan kasi mga baboy na yun, roughly nasa 20-25 kilos na. Baboy na yun.